May magandang balita si Warriors head coach Steve Kerr tungkol sa pagbabalik ni Jonathan Kuminga matapos ang matagal na pagkawala dahil sa injury ng kanyang ankle. Ayon kay Kerr, nakapag-scrimmage na si Kuminga ng full court, isang mahalagang hakbang sa kanyang pagbabalik. "Mukhang maganda ang kilos niya at bumalik na ang kanyang kondisyon," ani Kerr sa panayam ng 95.7 The Game. Gayunpaman, may bad news rin sa sitwasyon ni Kuminga. Walang sapat na scrimmage time para makasama niya ang regular rotations ng Warriors. "Dadalhin namin siya sa road trip pero makakalaro lang siya kasama ang mga coaches at mga mas bata o hindi madalas gamitin," dagdag ni Kerr. "Ibibigay namin ang oras na kailangan niya kapag handa na siya." Isa pang malaking tanong ay kung saan papasok si Kuminga sa kasalukuyang rotation ng Warriors. Hindi nagbigay ng katiyakan si Kerr kung babalik siya sa starting lineup. "Hindi ko iniisip yan sa ngayon. Maganda ang groove ng team namin," aniya. Sa kasalukuyan, nasa 6-1 record ang Warriors mula nang dumating si Jimmy Butler at tila swak ang bagong starting five nina Steph Curry, Brandon Podziemski, Butler, Moses Moody at Draymond Green. Sa katunayan, tila mas epektibo pa ang Warriors kapag si Moody ang nasa starting lineup. May 9-0 record sila ngayong season at 23-9 overall kapag siya ang starter, kumpara sa 4-6 ngayong season at 44-40 overall kapag si Kuminga ang nagsimula. Dahil dito, maaari muling magmula sa bench si Kuminga kapag bumalik siya sa laro. At kung mangyari ito, posibleng makaapekto ito sa kanyang hinaharap na kontrata. Ayon sa ulat ng The Athletic, si Kuminga ay naghahangad ng 35 million kada taon sa kanyang extension talks noong off-season. Isang napakalaking halaga para sa isang bench player. Sa kabila ng lahat, nananatiling bukas ang pinto para kay Kuminga. Kung maipapakita niya na kaya niyang makipagsabayan sa bagong rotation at patunayan ang kanyang halaga sa depensa at opensa, maaaring muling pag-isipan ni Kerr ang kanyang role. Ngunit sa ngayon, ang Warriors ay tila nakahanap na ng kanilang winning formula at habang patuloy silang nananalo, mahihirapan si Kuminga na agawin muli ang kanyang dating spot. Ang tanong, kaya ba niyang ipakita na karapat dapat siyang bumalik sa starting five o mananatili siyang isang mahalagang bench piece sa paghabol ng Warriors sa playoff?